Hindi ko sukat akalain magkaroon ako ng ganitong sakit. Sakit ng mayaman, pero kami mahirap lang. Kung hindi po sa kanila, baka po ako'y nasa ah, kabaong na. Umiiyak na lang po ako gabi-gabi, yung wala pang tumutulong. Alam niyo po, nanghingi na ako ng abuloy sa mga kapitbahay para dalhin ako sa ospital noon. Natakot ako. Nagdesidido na po ako.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven thousand nine hundred twenty-three pesos, Nay. Huli natin balikan si Tatay Banong, no? Oh, nanay to. Nay!
Po!
Kumusta ka na?
Eto po, maayos-ayos na, kaya lang hindi pa gaano magaling.
Hindi po kayo nagpa-dialysis ngayon?
Opo, lumiban ako ngayon kasi <laughs> kulang ang budget.
Ah, diyan kayo tinubuhan? Ah, diyan po. Naka-oxygen po kayo ngayon.
Na, nahirapan po ako huminga.
Hmm. Nay, si Tatay Banong po.
Nasa baba po na United, inaayos yung pedicab niya. Kaya baka daw sa Lunes makaga, makapag-pedicab na siya.
Ay, papasok na po siya. Magpe-pedicab na siya.
Opo. Kay, uh, kailangan ng budget pag uh, ano.
Hmm. Sa dialysis niyo po.
Opo.
Nay, ang laki ng pinayat niyo po.
Opo. Isang buwan din po ako sa ospital. Ay, inilabas na ako ng anak ko.
Opo, lagi akong nandito.
Kay magtatrabaho na raw siya, wala rin daw silang pag ano doon.
Ay, yung anak niyo po ang nagbabantay sa inyo.
Mm, nagbabantay.
Nay, kumusta po ang pakiramdam niyo?
Po.
Ano pong nararamdaman niyo simula nung nagpa-dialysis na kayo?
Ayos naman po. Kaya lang pagka na tumigil po ako, eh, nagmamanas po ang mga paa ko at ang, ang, ang problema ko po ay tiyan ko lumalaki.
Ala, manas na manas pa.
Kailangan daw po, huwag daw ako inom, inom, inom na inom ng tubig.
Yung pagkain niyo, Nay, meron pa po kayong pagkain.
Skyflakes, gatas.
Yun po ang lagi niyong kailangan.
Mm.
Nay, si Tatay Banong, mahal na mahal ka.
Opo. <laughs> Ma maano naman po siya magpamilya. Inayos na po niya yung bubong.
Wow, inayos na pala ni Tatay Banong.
Opo, pati kubeta namin, pati ano.
Natuwa po kayo pag uwi niyo.
Mm. Sabi niya, oh, bago na lahat, oh. Sabi ko, ngayon pa lang po, eh, maraming maraming salamat po.
Kung hindi po sa kanila, baka po ako'y nasa ah, kabaong na. Yun po panalangin ko, magpapasalamat ako. Umiiyak na lang po ako gabi-gabi, yung wala pang tumutulong. Alam niyo po, pati yung nanghingi na ako ng abuloy sa mga kapitbahay para dalhin ako sa ospital noon. Umano po ako dahil natakot ako. Nung talagang ano na talaga katawan ko, yung may tumulong po, ayun, nagdesidido na po ako.
Ang galing po ng Panginoon dahil binigyan niya po kayo ng maraming...
Opo. Unang-una po sa Panginoon, pangalawa po sa, in, sa inyo po.
Wala yun, Nay. Kasi sabi ko po sa inyo, di ba, simula umpisa, sinabi ko po sa inyo na hanggat may nagpapaabot po ng tulong ay dadalhin ko po sa inyo.
Hmm.
Huwag na po kayong umiyak, Nay, dahil mas marami pa pong tutulong sa inyo dahil nakikita po nila na mahal po kayo ni Tatay Banong.
Hmm.
At syempre kayo po gusto nyo rin gumaling, di ba? Huwag lang po kayo makakalimot magpasalamat at magdasal sa Diyos.
Oo po. Ay, gabi-gabi po, bago ako matulog.
Tulad po niyan, si Tatay Banong magsisimula na po ulit magpedicab.
Hmm po. Sabi niya, ayusin ko yung pedicab ko doon at ano. Diba?
Pwede ko po ba siyang puntahan doon? Saan po siya sa United?
Po. Ay, baka po magkasalisi po kayo, kaya pa, paakyat na kayo naman paano.
Ah, pauwi na din po ba siya?
Opo. Kay baka hindi po makapag ano ngayon dahil papilay-pilay po, hindi ko alam kung arthritis, kung natipalo.
Natipalok po o atay si tatay?
Oo, arthritis, nam- namamaga yung paa niya.
Hmm. Pero napacheck up niya po.
Hindi naman po. Sabi ko, bili, bili, bili na lang siya ng gamot.
Ah, Nay, kailangan po magpa-check up muna kung anong tamang gamot. No, Nay, bumalik po ako kasi may nagpapaabot po ng tulong sa inyo.
Opo. Salamat po.
Para po may pangpadialysis po kayo at may panggastos po kayo.
May pang, opo. Sabi nga nung at ni Bano, nung asawa ko, pwede ba yun na tigil muna? Sabi ko, pagka tumigil, tigil din ang hininga ko sigurado. Dahil lolobo na naman ang kako ang katawan ko.
Sabi kasi ni Tatay Banong, hindi naman daw po sapat yung kinikita niya.
Hindi po. Ngayon po napakahina ka talaga.
Nay, kaya pa ba ni Tatay Banong mag-pedicab?
Ano, mahiga-higa na sa simula Kimberly hanggang sa United. Papa.
Naghuhugas pa din po ba ng pinggan si Tatay Banong sa karinderya?
Pagka, na, pagka tinawag po siya,
Napakasipag pala ni Tatay Banong, dalawa ang trabaho niya, Nay.
pagka ano po, binibigyan naman po siya pag may mga tira-tirang ulam.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven thousand nine hundred twenty-three pesos, Nay.
Maraming marami po salamat. Maraming marami pong salamat sa tumulong sa amin. Kay talagang hindi ko sukat akala magkaroon ako ng ganitong sakit. Sakit ng mayaman, pero kami mahirap lang. Kaya maraming maraming salamat sa tumutulong sa amin.
Napakalaking blessing po, Nanay, no?
Opo.
Nay, one thousand four hundred kay Ma'am Ana Rosel Cadabes, one thousand Janine Pearl Ma- Madri Madronio, two thousand F H M, seven hundred fifty point five nine S C S, two thousand from Bautista Family, five hundred from John Serama Sebright, five hundred from Pernia Atina Realin ng Lumbao, Pampanga, one hundred seventy-three Ma'am Shaira, one thousand Jonel, three hundred Jane Antonio, eight hundred Ma'am M, Ma'am M. Jonah, five hundred R D G, five hundred Maribeth Beltran, five hundred from Ma'am Epi Pot. Nay, eleven thousand nine hundred twenty-three, Nanay.
Eleven. Maraming maraming po salamat sa, kanila, sa kanila, pati sa inyo.
Wala pong ano man, Nanay, no? Kaya sabi ko po sa inyo, wag lang po kayo makalimot magdasal sa Panginoon.
Opo.
Pumap-
Gabi-gabi talaga bago ma- matulog.
Ayan, yun lang po mga kababayan, no? Maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong.
Malalayo rin pala po ang ano, no.
Opo. Ayan, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong kay Nanay Belen at syempre kay Tatay Banong.
Opo.
At ang video po nila ay inyong mai-share. Yun lang po mga kababayan. God bless you po.